Ang kasaysayan ng Manila Cathedral. Ang Manila Cathedral ay isang makasaysayang simbahan na matatagpuan sa Intramuros, Maynila. Itinatag ito noong 1571 ng Dominikong Prayle na si Padre Diego de Herrera. Ilang beses itong naapektuhan ng mga trahedya tulad ng sunog at lindol, kaya't muling itinayo at inayos sa iba't ibang pagkakataon. Noong 1581, itinatag ang unang simbahang gawa sa kahoy sa lokasyon ng kasalukuyang katedral. Subalit, ito'y nasunog noong 1583. Pagkatapos nito, isang bagong istruktura ang itinayo mula sa bato at kahoy. Ang kasalukuyang anyo ng Manila Cathedral ay bunga ng mga reforma at renovasyon na isinagawa mula sa ika-18 hanggang ika-20 siglo. Ipinatupad ito upang mapanatili ang arkitektural na kahalagahan ng simbahan. Sa kasalukuyan, ang Manila Cathedral ay isang kilalang simbolo ng kasaysayan ng Pilipinas at naglilingkod bilang pangunahing lugar para sa mga mahalagang okasyon sa simbahang Katoliko, tulad ng mga misa, kasal, at iba pang seremonyas. Ito ang Manila Cathedral, na dinarayo ng iba't ibang tao, Pilipino man o ibang lahi, ay sadyang pinupuntahan upang manalangin o malaman kung ano ang buong kasaysayan nito, lalo ang mga batang nagsisipag-aral na gusto rin makaalam sa kasaysayan ng Manila Cathedral, kasama ang kanilang mga magulang sa tulong ng kanilang mga guro na nakagabay upang malaman nila ang tungkol sa Manila Cathedral Church. Sa paligid nito ay ang Pag-ibig Fund, Fort Santiago, at marami pang iba't ibang establish na lugar ang makikita dito sa Intramuros, malawak na lugar na naging pasyalan ng mga tao, o mga taong nagtatrabaho sa lugar na ito. Makikita mo rin dito ang iba't ibang lahi na nagugustuhan din pasyalan o puntahan ito. Lugar ng Intramuros. Ang Intramuros ay matatagpuan sa Maynila, sa Pilipinas. Ito ay isang makasaysayang lugar na kilala para sa mga makukulay na kalye, simbahan, at fortifications na nagtatampok ng kasaysayan ng bansa. Ang mga tao ay mga nakaupo sa harap ng simbahan habang naghihintay at nagpapahinga dito. Makasaysayang Intramuros. Ang Intramuros ay isang makasaysayang lugar sa Maynila, Pilipinas. Itinatag ito noong 1571 ng Espanyol bilang kuta o fortaleza upang protektahan ang lungsod mula sa mga banta.
Ngayon, ito ay kilala sa kanyang mga makasaysayang simbahan, bastion, at pintoreskong kalsada. Sobra kaming naaliw, lalo na ako sa mga nakita ko, busy ang lahat at may kanya-kanyang purpose sa pagpunta dito. Super ganda at isa itong Intramuros ang makasaysayang lugar dito sa ating bansa, na kinagiliwan ng lahat. Hanggang dito na lang po ang ating video at sana ay nagustuhan ninyo at nag-enjoy rin kayo sa panonood. Salamat po.